Yo, what's up mga guys? Dumating na yung ating order guys para sa ating uh, windshield para kay Greenie, yung ating Honda Accord na sasakyan mga lodi. So ano yan? Film yan mga guys para syempre uh, meron ng protection yung ating windshield sa ating sasakyan mga lodi. So yung in-order ko nga pala ay thirty-five yung uh, lapad niya at yung haba niya naman ay sixty inches mga lodi. So fifteen percent nga pala yung uh, pinili ko para medyo dark siya. So ikakabit na natin siya sa ating uh, sasakyan mga lodi. So ako lang din magkakabit niyan mga lodi at uh, yan, makikita nyo kung paano ko ba siya maikabit mga lodi. So ganyan lang din ang pagkabit mga guys. So yan, ginamitan ko siya ng ano, sprayan ko siya ng sabon na mayroong dishwashing. At kapag nailatag nyo na siya, siguraduhin nyo guys na nasa ibabaw yung kanyang plastic kasi pag dinikit nyo siya sa loob, so nandun yung dikit niya mga lodi para ayan o. So kailangan nasa ibabaw yung pinaka-plastic niya. At ayan na nga guys, ikakat na natin siya at uh, so yan, ipapattern na natin siya guys para magsakto dun sa ating windshield ng ating sasakyan mga lodi. So yun o, gumamit tayo ng cutter mga lodi. So dahan-dahan lang din yan mga guys. At nung nailatag na natin siya at naihulma na natin siya dun sa pinaka windshield niya at ikakabit na natin siya sa pinaka loob mga lodi. Ito yung pinaka challenging mga guys ng pagpi-film mga lodi. So, so first time kong gawin to mga guys sa isang sasakyan mga lodi. So ayan, para experience din mga guys. So iba pa rin talaga yung mga professional ng paglalagay niyan mga guys kasi <laughs> merong mga mga kaunting mga bula-bula mga guys yung ginawa ko guys. Pero pansamantala lang naman yan mga guys. Susubukan ko lang kung okay ba yung tint na nabili natin kasi um, magpapalagay din ako ng tint guys talaga sa mga professional. At ayan, nasubukan din natin. So ito na nga guys, ayan, nilalapat na natin gamit yung ating mga tools ng pagtitint mga lodi, ng paglagay ng tint mga lodi. So ilalagay ko rin yung ano, yellow basket, yung mga tools na ginagamit para sa pagtint mga guys. Kung ayaw nyo magpakabit sa mga professional kung paano magkabit ng tint mga lodi. So ayan, magagamit nyo yan kahit paano, at least uh, makamenos-menos kayo sa gastos mga lodi. So ito na nga guys, ayan oh, nilapat ko siya ng paunti-unti guys, ayan oh, gamit yung tools na yon. At ayan, nailatag ko na nga siya guys. Medyo merong mga bula-bula siyang kaunti pero at least okay na rin siya. Kapag nainitan yan guys, lalapat din yan mga lodi.
Ito na guys yung finished product mga lodi. Kaya lang, nagkamali ako sa pag-install. So, kailangan pala uh, gumamit ako ng blower mga guys. So, dapat iniinit pala yan. So, wala kasing kuryente kahapon. <laughs> Kaya, ganyan yung naging itsura guys. Merong mga bula-bula guys. Pero so far okay siya guys. Oh. Ano, so gagamitin ko muna yan pansamantala at uh, baka palitan ko ulit siya ng panibago para mas ma-perfect ko kung paano ba siya i-install mga lodi. So yan oh. Yeah. So mura lang naman yan. So baka bili ulit tayo niyan mga lodi. So yan.